Ayan po mga kalingap, andito tayo ngayon. May nakita tayong isang tahanan. Sira-sira po mga kalingap. May mga bata dito. Hello po. Hello mga nini, mga babae kayo lahat ah. Hello. Huwag kayo matakot, ako to si Kuya Edu. Sino ang pinakapanganay sa inyo? Ne. Ne, anong pangalan mo? Hello? Ano? Nene. Bibi. Narunong ka na magsalita. Ay, hala. Joke lang, joke lang. Huwag kang magalit. Sino ano dito pwede magsalita? Panganay. Wala po, mga bata pa to. Ikaw, nakakapagsalita ka na? Wala, di nagsasalita. Tatanong, maano na lang tayo sa kapitbahay. Tay, pwede po ma-interview ko kahit konti. Yan, tay. Kamusta po, bakit itong mga ano na ito ay ano? Wala yatang pamilya, wala yatang nanay at tatay dito ngayon ah.
Wala nga po. Naalis.
Naalis.
Naalis ng umaga.
Saan po sila galing?
Napunta yata ng ano, bundok yun.
Nagpabundok po. Paano yan?
Iniiwan lang yan mga yan.
Iniiwan po, tapos babalik ka na lang.
Babalik ka na lang ng hapon yata o gabi. Minsan gabi na nabalik.
Eh, paano yan po? Ay, ano pa, mga bata pa yan, oh.
Kaya nga,
Pinakamalaki yata, mga parang 5 taon.
yata
Ang hirap naman ang sitwasyon nitong mga batang ito. Wala pang mga muwang halos. <laughs> Tapos iwan-iwan lang. Ito po yung ano nila, oh. Si Tan. Mga bata pa lahat ng ano dito. Mga pinagtagpi-tagping kahoy lang bagay ini eh. Bahay nila. Parang bagong gawa lang ito.
gagawa lang yan.
No? Ilang ano po sila, ilang member sila dito po sa ano na ito sa bahay?
Tagal na yan, mga lampas ng 4 na buwan.
Yan. Ilan po ang tao dito na nakatira sa bahay, tay?
Ngayon, apat.
Apat lang.
O, tatlo yan. Tapos isang yung tatay.
Sa Cainta. Yung nanay,
Yung nanay, wala man yung nanay. Ano yata, sasapalaran yata ang ano, trabaho.
nasa ibang lugar po.
Doon sa parting labo yata.
Ah, eh, ibig nyo po sabihin yung magkahiwalay pa yung mag-asawa? Tapos yung tatay lang na andito tapos nalayo-layo pa.
Mm. Mm. Na ano pa, naalis-alis pa.
Ala, ang hirap ng ganun.
Yung nanay, mga isang buwan yata nauwi.
Ala, ang tagal.
Mm.
Bakit?
Tapos yung tatay, wala-wala dyan. Na alis ng umaga. O, ngayon wala pa nga. Ewan ko.
Grabe. Bakit? Ang hirap naman ganun. Kung akong magulang, hindi ko maiiwanan ng ganyan ng ano ko, anak.
Kaya nga, ang liliit. Ang liliit pa.
Baka mamaya, pagbalik ko, mapahamak pa yan eh.
May mga ano pati yan, may mga hika.
Ay, may mga hika pa.
Dalawa yata may hika dyan.
Mukha naman talagang magkakasakit at grabe, wala naman nag-aasikaso eh. <laughs> Mahirap ng ganitong sitwasyon sa mga bata. Nakakakain pa po ba ito ng tama?
No, ewan ko, hindi yata nakakain ng tama na yan.
Grabe.
Tinanong ko kanina kung kumain na. Kung kumain na daw, toyo yata ulam.
Toyo ulam. Tatanungin kung ako nakain. Toy! Ne!
Yung malaki, tanungin mo yung laki, nakakausap man yan.
Nakakausap man. Ano pong pangalan nito? Ne? Hello? Ne, pwede kang makausap kahit kaunti lang. Papasok ako ah. Huwag kang mahiya. Ako to si Kuya Edu. Ayun lang, nag-iyak. Huwag kang maiyak. Madala akong pagkain dito, Jollibee. Ala, nag-iyak na.
Yung isa.
Nahihiya eh.
Kausapin mo ano?
Ba't ka naiiyak, Nene?
Oh, ba't ka naiyak? Oh.
Wala ka na yatang nanay, kaya nangyari.
Bakit ka naiyak?
Huwag ka maiyak.
Maymay, eh ano, kausapin mo ito, Maymay.
Huwag ka maiyak. Padala ako ng pagkain. Huwag ka nang umiyak. Magbalik ko.
Lislin, eh ano, kausapin mo.
Ala, naiyak sila. Dito lang ako sa labas. Di ako mapasok. Butas-butas pati oh. Baka magkaroon, mapasok ka dito ng mga ahas.
Kausapin mo ano, mag, ano kayo.
Anong kailangan nyo dito sa bahay? Madala akong pagkain sa susunod. Pera, ganun. Grocery. Huwag ka na umiyak, boy. Tama na.
Tama, oh.
Tama na. Ala.
Uy.
Ay.
Kakausapin lang. Uy, kausap, ay, tayo naman ba, ano, kapatid mo?
Yan po. Wala medyo maano dito. Susunod na lang siguro. Babalik ako dito.
Wala yung tatay ay, doon lang yung tatay.
Ang hirap ng sitwasyon nito. Ito yung dito sila natutulog.
Hindi natutulog.
Ito po. Simple lang. Simple lang ang bahay nila. Maymay, Maymay ang pangalan mo? Nakakain ka na ng tanghalian, Maymay. Hindi pa. Gusto mo magbili ako ng Jollibee sa susunod, May? Anong pangalan nito, Maymay? Nag-iyak. Nag-iyak. Ala.
Riyalin! Riyalin! Kasi ano mo yung kapatid mo? Riyalin!
Baka may nararamdaman yan.
May hika po yan ay.
Ha?
May hika yan.
Hinihika yan?
Taas ano yan.
Kawawa naman.
May hika yan.
Ayan po sila. Ang liliit pa nito mga to. Para iwan.
Ito lang, dalawang, ganyan lang yung lalaki, yung dalawang lalaki.
Ha? Meron pa?
Dalawa.
Saan nasa naman yung dalawa?
Nandun yata sa kapatid ng ano, sa tiyahin yata.
Nanay? Diyan. Malayo dito?
Parting ano dito.
Parting Camarines Sur?
Sa oh, Camarines Sur, kinuha.
Na, hiwa-hiwalay pala sila. Puro babae na tira dito.
Lima sana yan dyan.
Kailan yung huli po bagong taon magkakasama silang lahat?
Hindi, yung bagong taon, ano, anim lang sila dyan.
Anim lang.
Apat na bata, tapos yung mag-asawa.
Babalik po ako mga next week. Madala na lang ako pagkain at parang kulang sila sa pagkain dito.
Kulang kung anong maiulam niya, naulam kung anong ano. Inuulam, tauyo, asukal.
Bebe, tahan na. Madala tayong pagkain susunod na. Sana na andito si papa mo. Ano pong pangalan ni tatay nung
Ano ba para dito? Ano para sa Makinig? Ayan, Rayman.
Si Raymond.
Rayman.
Si Tatay Raymond, sana na andito.
Rayman Bradisina.
Sana andito si Tatay Raymond sa susunod. Kung ano-ano ginagawa pati, baka kamatusok niya na. Ang ballpen mo dyan. Kilala mo ako, Kuya Edu. Kumot, kailangan kumot. Mukhang malamig dito. <laughs> Wala kayong bintana, oh. Sige po, mano na rin. Salamat po, tay. Mano na rin siguro, mabalik na lang ako sunod na linggo.
Oh, balikan mo na lang.
Wala po sa kanila pumapasok? Wala po.
Yung babae, tumigil na yan.
Ay, tumigil.
Iba yata yung niya. Ito man yung babae.
Ah.
Tumigil na. Nag-aaral yan. Kaso lang tumigil na yata yan.
Grabe.
Dalawa, tumigil na din. Tatlo yung nag-aaral ay. Dalawang lalaki sa kayan. Tumigil na. Magtigil na.
Grabe ang pa.
Wala naman nag-aasikaso eh.
Sa hirap ng buhay siguro kung bakit napatigil.
Oo, hindi na yata yan.
Sige, bye-bye. Maano na ako ha. Bye-bye. Aper, aper, aper. Aper. Sige na, bye-bye ha. Madala ako ng Jollibee ha. Madala ako susunod. Pagka Jollibee. <laughs> Ang cute ng bata oh. Kawawa man ito si baby. Ang cute-cute pa naman pati. Naawa na. Kakaawa naman itong mga batang to. Nakapangyapak lang. Anong ginagawa mo, baby? Nagsusulat ka, nagdo-drawing ka? Magaling ka pala mag ano eh, mag-sculpture. Magaling ka <laughs> mag cute-cute. Oh, ang cute-cute. Magaling ka mag-sculpture. May May, anong marunong, anong gusto mo pagbalik ko? May, bag, mapasok ka na ulit. Sige ah, bye-bye. Bye-bye ta. Hindi na ako naririnig. Sige po yun po mga kalingap, no. Hindi muna tayo mag-aano sa kanila ng tulong kasi wala naman yung tatay dito. Ang hirap mag-ano sa bata magbigay kasi parang baka nila kung saan anuhin lang mawala. Wala rin po tayong dalang pagkain eh. Pasensya na po kasi hindi natin maano ngayon. Biglaan tong pagharap natin sa kanila. At salamat po. Please support po sa channel natin para makatulong po tayo sa mga kagaya nila. At yun po mga kalingap, paalam. At ayan, bisitahin po natin ulit mga kalingap ang dati natin ano, beneficiary na si Tatay Simplicio po. Dito po sila sa bahay na ito nakatira. At tingnan natin kung nandito si Tatay. Ay, si Tatay. Tatay! Tatay Simplicio! <laughs> Kumusta po kayo? Kumusta po, Tay? Magandang umaga. Ay, tangha, ay hapon. Kamusta po kayo? Parang nagbata kayo ah. Tay, bumata kayo tingnan.
Ikaw, maano,
Nay, kumusta po?
Ano?
Naalala mo pa ako?
Hindi.
Hindi na.
Hindi.
Bakit hindi?
Dahil ka nabibisto.
Hindi na nabibisto.
Dahil,
Bakit?
ay hindi nga, hindi na ako makakita.
Ay, di ka na ba makakita, Tay?
Oo. Opo, ganun.
Sige po. Nangyari po? Diabetes.
Ha?
Bakit po di na kayo nakakita?
Hindi ko makakita.
Malabo na po mata niyo. Ay, grabe.
Sino ka?
Ako po yung nabisita baga dito dati na bata. Yung nabigay ng tulong.
Sino? Sino mga bata?
Yung nabigay sa inyo ng tulong dito dati.
Ah,
Si Kalingap Edu.
hindi na ako nakakakita.
Hindi nyo na ako nakikita.
Yung damit mo makukuha.
Nasisil, ano mo lang, naaaninag lang. Mm. Kamusta po kayo, Tay? Tay Simplicio.
Kumusta daw?
Ha?
Kumusta?
<laughs>
Kamusta?
Malabo.
Wala ini. Ako yan natataling ako masyado.
Wala na yung pagdinig. Pareho na kami.
Nagrabihan na. <laughs>
Grabe na. Nagtatrabaho pa po kayo, Tay?
Hindi man, minsan-minsan lang napunta yan sa pispan.
Mm.
Sabi niya, hindi ko wala pa siyang lahi.
Mukhang pahinga kayo ngayon, Tay, linggo ah. Pahinga po kayo ngayon linggo? Sa trabaho?
Ayaw na.
Magpahinga, magpahinga ka dangon niya na linggo. Nagpahinga ka na na linggo.
<laughs>
Wag ka na.
Magpahinga!
<laughs>
Wala, dali kami.
Wala.
Panay ang pahinga.
Bukas mapasok.
Mahirap man pag panay ang pahinga, mabilis maghina ang katawan.
Ba oh, ba. Ay, ay tama po kayo.
Kaya paminsan, akan na ako ng bubo.
Mm.
Na,
Kaya okay walang pahinga. Mas okay pala walang pahinga para di manghina. <laughs>
Wala.
Kumusta naman po ang pag ano ninyo dito, ha? Pamumuhay araw-araw, Tay? Kumusta naman kayo dito sa pang-araw-araw?
Alangan pang-araw-araw.
Mm.
Ano, no, si Mrs. wala mang kita.
Mm.
Nakaasa na lang sa mga pabigay-bigay.
Mm.
Hindi kayo
Ibenta na lang natin yung alahas mo. Mukhang mamahalin. Ibenta na natin yung alahas mo.
<laughs>
Baka maka 1,000 pa tayo dyan. <laughs>
Hindi ko alas, nakapurot lang naman yung dyan. <laughs>
Nakuha ko naman lang ito sa ukay-ukay.
Baka agimat yan. Nakuha mo pala yan sa ukay-ukay. Anong ginagawa nyo kanina dito, Tay? Ano pong ginagawa nyo dito kanina bago ako dumating?
Ano si ginagawa mo bago siya nag-abot?
<laughs>
Nag-ano ka ba ga?
Ay, nakukuyan yung ano, si manok naglaog. Di ba, patan si mga Yaon dyan na wasak na maluto.
Nagluluto ka.
Mag-iri ng manok.
<laughs> Ayun po, nagluluto daw si natay.
Naglinis, naglinis ko.
Ayan. Tay, nag-improve ang bahay mo. Nagganda. Gumanda yung bahay mo, parang nagyaman ka na baga. Tama mo, oh.
<laughs>
Mayroon ng dingding, oh.
Wala, nagdating yung anak kong galing sa ano, pinagbilhan niya, wala namang pera yung pagdating at matapos lang ng anak niya isang nag-i-eskwela doktora.
Sa abroad. Ay, grabe.
Kaya wala, walang inuwing pera.
Mayaman na yun. Doktora.
<laughs>
Pinagawa na yun.
Yung pinaganuhan talaga, ano daw, para daw kaming mga pusa.
Nirenovate na, oh. Tay! Nirenovate na yung bahay nyo. Grabe. Tignan mo, oh. Nagkaroon na ng pad ng dingding.
<laughs>
Gumanda na.
Bigayan nung anak ko sa nasa Cavite.
<laughs> Di ko na po nakilala yung bahay nyo. Kala ko, eh, grabe, ang ganda na ng bahay po ninyo.
<laughs>
Wala na.
Tapos, oh, malaki na yung, may kama pa ditong kasama. May kama na rin, oh.
Oh.
<laughs>
Pinagawa yan ng anak ko.
Ganda.
Nagpagawa ng katre at dala kami natutulog.
Ah, dito lang po.
Pinagawaan para daw kami ano, minsan nagkasakit kami sabay na pigpara ano man sa mga nandito napagawaan.
Nagkasakit sabay.
Kaya pinagpadala na kami pera, pinagawaan ng katre.
Tay, may ulam pa po kayo?
Ha?
May ulam?
<laughs> Wala nga.
Wala pa. <laughs>
Walang pangulam.
Yan
Baka may huli na yung bubo.
Ha?
Baka may huli na yung bubo nyo.
Hindi man ako nakakana kahapon.
Ay, klase. Sayang naman.
Wala akong nakuha ang pamain.
Sayang.
Kung nakakuha ako ng pamain, nandun pa ko sa ano.
Eh di paano ang ulam natin mamaya? Ano ang ulam natin? Tuyo. Tuyo lang yata ang ulam natin mamaya. Tuyo.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Minsan wala, minsan kapitbahay na nabigay mo.
Minsan wala. Minsan nahingi lang sa kapitbahay.
Yan.
Binibigyan kami sa
Tay! Gusto mo po ng kwarta?
Ha?
Gusto mo ng kwarta?
<laughs> Wala. Wala akong pera.
<laughs>
Oh, ang pera ko, tatatlong piso. <laughs>
Papalitin ko yan. Bawat piso, 500.
<laughs>
<laughs> Papalitin ko.
Oh.
Tingnan daw, patingin nga.
Yan ang pera ko.
Patingin.
Tatatlong
Patingin na.
Tingnan daw niya, titingnan niya.
piso.
Papalitin ko bawat isa 500. Payag ka?
<laughs>
<laughs> Oh, 3 piso ito. Oh, papalit tayo, palit. Oh.
Ay, <laughs>
Nag-uumpukan nga lang kami dahil kahit na baga puspuro masindi, walang sisindi.
Oh, ilan na yan? <laughs>
salamat.
Yan po, 1,500 yan. Wag mo yung iwawala, sayang. Wag mo yung iwawala.
<laughs>
Yan. May pang-ulam na kayo mamaya. May pang-ulam ka na.
<laughs>
Hindi ako nakadala, hindi ako nakabiling ano ay pagkain at hapon na. Mm.
<laughs>
Anong handa niyo nung Pasko at Bagong Taon po? Anong handa niyo? Alimango?
Wala.
Anong handa niyo po? Wala.
Ano na sanda mo si bagong taon sa si Pasko?
<laughs>
Wala. Bigay ng mga bata.
Wala. Ito, ihanda na natin to. Wala tayong ulam mo. Yung manok.
Hindi yan sa amin.
<laughs> Hindi sa inyo. <laughs> Abay,
<laughs> Sa kapitbahay.
sa kapitbahay, masarap yan pag sa kapitbahay.
Oo. Ay,
<laughs>
tama na. Tama naman yan.
Yan. Ano pong gusto niyong dalahin ko pagbalik ko?
Ah.
Ano pong gusto niyong dalahin ko pagbalik ko?
Ay, yung maluwag sa kalooban niyo na dalhin.
Lechon.
Ha?
Lechon.
<laughs> Litson?
<laughs>
<laughs>
Wala.
Ma,
Taon ang binibenta.
kuha ng litson.
Ha?
Taon ang binibenta.
Sabi kayang kang kano, malakas magdala ng virus ang kuha ng baboy.
Ah. Ay, malakas magdala ng virus. Ay, wag na pala yan, wag na. Iba na lang. Iba na lang po, gulay na lang. <laughs> Sige po, Nay, madala ako na susunod na grocery. Ha?
Salamat.
Sige, mauwi na po ako.
Oh.
Anong huling masasabi niyo po?
Salamat. Salamat na maray talaga. Talaga sa totoo, walang-wala kami.
Ah, ganun po ba?
Ngayon.
Ano si nanay?
Ano pong masasabi nyo, Tay?
Ay, maraming salamat. <laughs>
Sige po, paalam po. Maano ako ah. Huwag po kayo malungkot.
Sige.
Mabalik pa tayo.
Sige, salamat.
Oh, sige.
Sige po, paalam po.
Dito ka na daan.
Ah, sige po, Tay. Ang sakit ng paa ko pati ngayon.
Sa kusina, lagi ka pag napunta ka dito, lagi sa kusina.
Siya nga po, sa kusina ako lagi nadaan, natrespass ako. Sige po, bye-bye.
Oo. Oo.
Yan po mga kalingap, at nabisita natin si Tatay Simplicio sa kanilang tahanan. At yun nga, medyo hirap talaga. So, nagkakasakit na yung mga dalawang matanda, nakakaawa naman. At buti na lang napintahan natin pa at mabuta ng tulong. At yan po. Hanggang susunod po ulit, mabalik pa tayo dito. Please like, share, and subscribe po mga kalingap. Paalam.